Ayan, mga idol, pupunta tayo dito sa kung saan sila umaakyat ng buko. So kanya-kanya silang pwesto mga idol. Ayan. Dito yung isa mga idol. Tapos kung mapapansin nyo, hiwa-hiwalay sila. Apat silang umaakyat. Andun din yung isa. Yan yung mga routine na ginagawa nila dito mga idol. Pag sa araw-araw. Ayan. Ayun. Doon daw, doon. Ayan. Gusto niyang i-cover natin siya mga idol. <laughs> Ayan si Ayan, titingnan natin mga idol yung umakyat dito. Ito malupit sa kanilang umakyat mga idol. Ito, ayan, nakita niyo mga idol. May isa pa doon. Ayan siya mga idol. Ha. Ayan yung asawa ng aking pamangkin na si Michael. Ayan, medyo mainit lang. Tingnan mo paano sila bumaba mga idol. Sasakayan dun sa ano, sa ano, nakita mo mga idol, oh. Ganyan siyang bumaba. Oh, wow. Ang lupit. <laughs> Oh. <laughs> Ang lupit mga idol. Nakita nyo, may exhibition pa, <laughs> di ba? <laughs> Ah. Nakita kayo ng exhibition kung paano sila bumaba mga idol sa ano, galing na sa doon sa taas. Ay, shit. Ano yun? Minatapakan ako na ano. Minatapakan ako na tuod. Ayan. Yan naman yung isa, umaakyat. Bumababa na. Kaya tingnan uli natin. Magaling sa mag-exhibition mga idol. Ayan o. Napakasimpleng umakyat.
Oh, isang higit lang. Ayan. Mag-i-exhib. Ayan, tignan nyo mga idol ha. Mga pagkuha nila ng buko. Ayan, napakasimple lang. Nakahubad pa yan. Sasakayan niya pa yan mga idol. Oh. Ayan na, tignan nyo mga idol ha. Bababa yan ang nakasakay sa lubid oh. Wow. Ang lupit mga idol. Ayan. <laughs> Kita nyo paano siya bumaba. Ha? Hindi katulad ng mga doon mga idol oh. Ayan ah. Ayan, hindi ko siya ma-zoom. Ayan. Nakita nyo, lupit na. Ayan, may mga langgam din pala. Buti hindi ka kinakagat, dami mo langgam sa katawan. So yung short natin na puti, sigurado mangingitim dito mga idol. Ayan. So marami ng ano, marami na silang nakuha. Ayan. Yung mga doon mga idol, ayan. Apat silang umakyat yan. Andun yung isa. Ayan o, nakita niyo mga idol. Napaka, buti na lang yung action cam natin eh napaka wide. Nakikita talaga ng maayos yung ano. Ayan. Ito yung umi-exhibition sa kanila mga idol. At yung doon naman, eh medyo malayo-layo yung aking pamangkin nandoon mga idol.
Ayan. Titingin ulit tayo dito. Pakitaan tayo uli ng isang malupit-lupit na exhibition. May ano pa, mayroon pang halaman mga idol sa puno. Yung tinatawag nilang ano to, orchids. Ayan. Ayan, nakita mo dyan sa may puno. May orchids. Ayan.